Ang mga
Ako nakakita niya eh.
Doon. Sa taas kaysa dyan. Ay, dito.
Miski naman sa'yo mga bana. Ano, hawaan, mahawaan mo yan. Tingnan mo.
Matagal na yun dito.
Ano eh, mahaba na.
Elsie.
Maputi lang kasi yan. Ah, maitim kasi ako kaya makikita talaga yan.
Men.
Haba mo. Oh, mas.
Di naman
Si Jonathan ay ganun eh. Ano eh, si Utan. Mga ano.
Alin ba dadalhin ng saging?
Ano nga? Di ba paki? Siya pa na mabalbas na din. Alin? Mababalbas na.
Ne.
Ano yung video, boy?
Ano, Jason? Jason.
Video call?
Hindi, video lang yun.
Hello?
Hello! Hello! Ah, nandito po kami sa kabulundukan. Ay, kabulundukan.
Budo.
Hi! Hi! Yeah. Nandito po kami sa langit-langitan.
Ah, nandito po kami.
Marami po kayong matatanaw dito at sari-sari po matatanaw nyo. Sa ito ay ginagawa po ng papa ni Mia.
Si Kuya Arlo, si Tito Charlie, yun lang po. At maraming salamat.
Ito po yung isang walang pakialam. Isang taga-taga lang dito. Walang pakialam po. Ayan po, mananaga na po. Ayan po, taga-taga po. Ayan na po.
Liliparin po kami niyan mamaya.
Manananggal.
Bakit? Laban-laban ka. Laban-laban ka rin, ah. Pakialam sa akin. Wala akong pakialam sa'yo.
Oh, si Jimoy. Naghahanap ng candy.
Jason, natatanggal na. Jason! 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 Jason!
Ang ina, tinatanggal mo naman ah.
Hindi ko nga tinatanggalan.